OFW na taga Guimba na 3 buwan nang namamalagi sa agency sa Jeddah, Saudi Arabia. Gusto na umuwi ng Pilipinas, humihingi ng tulong.
Hi, Alea, pasok.
Pasok.
Magandang tanghali po sa ating mga tagapakinig dito sa bayan ng Guimba at lalong-lalo na po sa mga nakaabang sa ating Facebook Live streaming ngayong araw. 3 buwan nang nasa agency sa Jeddah, Jewel Recruitment Office, si Ginang Susan Entico Liwanag, 47 anyos, residente ng Barangay Santa Veronica, Guimba, Nueva Ecija. September 15, 2023, nang paliparin siya ng kanyang agency na Phil Expat Placement Agency ng Barangay Palanan, Makati City, papuntang Jeddah, Kingdom of Saudi Arabia, sa kanyang employer na nagngangalang Yusef Jubran Walla Almotairi. Ngunit pagsapit ng September 29, ibinigay umano siya ng employer niya sa bahay ng kapatid nito sa dahilang walang gaanong trabaho sa bahay ng amo niya. 7 katao sa isang bahay, dalawang maliliit na bata at all around ang trabaho ni Susan, halos walang pahinga at kulang sa tulog ang nagdulot sa kanya ng depresyon at pagkakasakit, kung kaya't isinauli siya ng amo niya sa agency. Nakausap ng RNG si Ginang Susan Liwanag kahapon, Pebrero 6. Nalaman natin na hanggang ngayon ay wala pa siyang ikama o residence permit, kung kaya't hindi siya mabigyan ng final exit pauwi ng Pinas, at dahil gusto din daw ng agency na sagutin niya ang pamasahe niya pauwi ng Pilipinas. Ayaw din umano magbigay ng final exit ng amo niya sa dahilang hindi nito ma-refund mula sa agency ang kalahati ng perang ibinayad nito sa pagproseso ng mga papeles ni Susan. Naidulog sa POLO, OWWA o ang Philippine Overseas Labor Office and Overseas Workers Welfare Administration sa Jeddah ang reklamo ni Susan, ngunit aabutin di umano ng another 3 buwan bago pa siya makauwi. Nag-aalala na rin si Susan dahil may dalawang anak siya na maliliit pang umaasa sa kanya at ang nanay na kagagaling lamang sa operasyon. Nananawagan siya sa ating ahensya ng gobyerno para sa katulad nilang mga distressed OFW na makakatulong sana para makauwi na lang siya at makapaghanap buhay na lamang dito sa Pinas kasama ang kanyang mga anak. Sa kasalukuyan siya ay nasa agency nila sa Jeddah, nakatengga, walang trabaho, walang kita at naghihintay ng mabilis na aksyon ng kanyang agency mula sa Phil-Expat ng Makati, ngunit tila mabagal ang sagot sa kanya. Nakausap din natin ang kanyang nanay nanayan kahapon. Ito ang kanyang tita, ngunit tinuturing niyang nanay na pag-abutan natin sa maliit na tahanan nila dito sa Barangay Santa Veronica, dito sa bayan ng Guimba.
Atubling sumagot ang nanay dahil hindi niya raw alam ang eksaktong nangyayari sa kanyang anak bagong opera at inaalala ang dalawang maliliit na anak ni Susan na nakikituluyan sa katabing bahay kung saan nakatira ang kalib-in ni Susan. So pansamantala, ito po ang inyong Arya Lea para sa Balitang Lokal ng Radyo Natin Guimba 105.3 FM. Kasama niyo sa pagbabalita at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Salamat, Arya Lea. Na-interview mo yung ina ni Susan, di ba?
Yes po.
O, sige nga, panoorin natin yung kung ano yung statement naman ng nanay.
Nandito po tayo sa bahay ni Ginang Susan Intico Liwanag. At ito po ang nanay niya para makausap natin at matanong tungkol sa kalagayan ni Susan Liwanag. Nanay, ano pong pangalan niyo?
Felicidad Liwanag.
Nanay, anak niyo po ba si Susan?
Anak po ng asawa ko yun. Sa ibang ano. Pero sa akin siya lumaki.
Apo, ay, siya po ba ay ilang, may taon na po ba sa Jeddah?
Hindi po, September po siya umuwi, pumunta roon. Tapos, October, nakapagsweldo pa naman siya na minsan, isang buwan. Kaso, ang nangyari po, eh, kumbaga, eh, inilipat siya doon sa kapatid ng amo niya, hindi nila inireport sa agency. Ganon. Ganon ang nangyari. So, nung ano na po yon, nung ganun na nga, at sinumpong siya ng sakit niya kasi meron po siyang, yung, ang tawag dito, goiter doon sa loob, ay, ang may tawag doon eh. Ngayon, hindi po siya makahinga. Nahirapan siyang makahinga. Hindi na siya makapagtrabaho. So, andun siya sa agency. Ganon.
Kailan pa po siya dinala sa agency?
Kwan po yun eh.
September.
Hindi ah, September siya umalis eh. Mga October siguro or
Yeah, pagtrabaho pa siya eh.
Isang buwan nga, oh, mga November siguro po.
Mga November.
Oo.
So, November, December, January, February.
Opo.
So, ano daw pong sabi ng employer niya? Bakit siya sinuli sa agency?
Wala naman pong inano ngayon ang nangyari doon. Basta kinupkop lang siya ng agency dahil nga sinumpong siya ng sakit niya.
Huwag nang mabato.
Opo.
O, ngayon, andun siya sa agency. Ngayon, ang nangyari, humihilingi siya ng tulong sa agency kung paano siya makakauwi.
Opo.
Eh, kasi ayaw naman daw bigyan ng kwan ng amo niya.
Ng pamasahe.
Exit VC, oo, sa pamasahe.
Ah, opo.
So, ang ginawa nila ngayon, parang inilalaban pa raw po yata sa labor, kaso malabo pa, ilang buwan pa siya maghihintay bago siya makauwi. Eh, wala naman pong nangyayari sa kanya, andun lang naman siya, eh, Wala naman siyang sweldo, doon lang siya sa
So, habang nandun po siya sa agency, wala pong sahod, walang pera.
Wala po, wala po.
May asawa po ba siya dito sa...
Ayan. So, Leia, interview mo yan sa nanay. Ano?
Opo, opo, kahapon.
Stepmom.
Stepmom.
Oo.
Oh, pero siya nagpalaki.
Opo.
Oo.
Opo.
May karamdaman si Susan doon. Pero ang isang napag-alaman din naman natin sa kanya ay wala siyang mga certificate ng medical eh, kaya medyo mahihirapan din siya na yun ang rason
Opo. Mm. Mm.
ng bakit siya nandun sa agency. Pero ang katotohanan na nalaman din natin ay una, yung among kumuha sa kanya na ginastusan yung pagkuha sa kanya ng worth 50,000 yata yun, no?
Mm. Mm. Opo.
Ay idinala siya sa ibang bahay, di ba?
Bahay. Opo, opo.
Oo, na kapatid at doon siya nagtrabaho. So hindi niya inaasahan na yun ang magiging trabaho niya na dalawang batang makukulit daw, tapos eh
Opo. Opo. Pitong sila katao.
pito, oo, wala siyang o ganun yung kwento niya, no?
Oo. All around.
All around.
Opo.
So, kaya, tapos meron pa siyang nararamdamang hindi maganda. So, ngayon, may problema doon sa ganong sistema dahil sa, tinanong natin, ano ba yung nakalagay sa kontrata?
Mm.
Sa kontrata, yun yung amo, yung kumuha sa kanya. So, parang nagiging trabaho kasi ng ibang among kumukuha dito na ibinibigay sila o binibenta sila eh sa ibang oo, na ano na pinagkakakitaan din sila.
Opo, opo, tama. Eh, binibenta. Opo, opo, yes.
Siyempre, mababago yung kumbaga walang kontratang namamagitan sa kanila nung amo.
Opo.
Ano man ang mangyari sa kanila doon, hindi naman kasi yun ang talaga niyang tunay na amo na kakontrata niya.
Mm. Opo, tama.
Ngayon, dahil isang buwan lang siyang nagtrabaho, hindi siya ngayon makakuha ng ano ngayon, nung exit.
Ikama, ikama, ikama.
Oh, ikama ba yon para maka-exit siya doon?
Yes. Para makapag-exit. Yes.
Exit. Oo, makalabas siya doon.
Opo.
Kasi kapag binigyan siya ng amo at gusto na niyang umuwi, pupwede. Kanya lang, ang gusto ng amo niya, bayaran siya ng agency dahil saglit nga lang.
Mm. Oo.
No, o hindi niya nakonsumo yung 3 buwan man lang na pagtatrabaho dun sa kanya.
Oo.
Kaya naniningil itong amo, yung amo niya.
Opo, opo.
Oh, mukhang yun yung ipinasok nila sa labor na hindi ka agad-agad
Natutugunan.
madedesisyonan o matutugunan para siya ay mapauwi.
Opo.
Eh, uwing-uwi na itong si Susan kasi inaalala rin niya yung kanyang dalawang anak na naninirahang sila lang dun sa bahay.
Oo. Opo. Opo.
So, yun.
At kagabi, kasamang G, nakatanggap ulit po tayo ng message galing sa kanya. Nagmamakaawa siya na kung pwede daw ay mabigyan man lang ng kahit mga biskwit man lang, yung dalawa niyang anak nang meron man lang daw pong mabaon-baon sa pag-aaral, sa pagpunta sa school, dahil walang-wala na nga po daw talaga, dahil wala nga siyang maipadala.
Mm. Wala, wala siyang maipadala eh, no?
Oo.
Ando siya sa agency.
Opo.
Pero alam mo bang may pananagutan din sa kanya yung agency, kaya kailangan tulungan siya na makauwi.
Opo. Opo.
O, hindi siya magpatawing-tawing doon.
Opo.
Mm.
Nung tinanong natin na kung kaya mo pa bang magtrabaho diyan nang hindi ka uuwi kasi pagdating mo dito, ano magiging trabaho mo?
Oo.
Ayaw na niya kasi nga yung katawan niya yata yung may problema na, no? So, nakakaranas siya ng panghihina.
Opo, opo.
Oo.
Mm.
Oo.
So, yun. Siguro, yung pamilya niya mismo bilang support system dito, makagawa ng hakbang paano kumontak sa Office of the Migrant Workers, ano?
Mhm. Sinend natin sa kanya yung contact ng Office of
Opo, opo.
Oo.
the Migrant Workers sa Jeddah.
So, isa yun. Tapos, kung ano man yung maging interview natin dito, ay ipapaabot din natin na makarating dun sa Office of the Migrant Workers.
Oo. Mm. Mm.
Opo, tama.
So, para merong umalalay sa kanila doon. Tapos yung binanggit
Pero alam mo, kasamang G at kasamang Army, ang pagkakaalam ko talaga sa agency, kapag yung ni-recruit nilang household worker, inabot mo lang ng isang buwan sa amo at isinoli, sagot talaga nila ang pamasahe ng plane ticket niyan pauwi.
na, oh, nung ano, nung agency,
Pero kung inabot siya ng, opo, inabot siya ng 3 buwan, yes. Halimbawa, inabot siya ng 3 buwan doon sa employer niya, tuloy-tuloy yung 3 buwan nagtrabaho siya, may sinahod na siya, doon mag-aano ng plane ticket, magsasabi ang agency na sasagutin mo ang plane ticket mo pa uwi.
sasagutin nung, oo, sasagutin ng personal.
Dahil may sinahod na eh. Opo.
Pero dahil isang buwan pa lang, pwedeng sagutin yun ng agency.
Opo, opo. Opo. Sagutin po talaga ng agency. Sagot po talaga yan ng agency.
Mm, oo.
Mm-hmm.
Sige, dahil doon sa sitwasyon ni Susan, ay Gawa din tayo ng paraan para mapabilis yung kanyang pag-uwi. O, dapat lang makipagtulungan yung pamilya rin.
Opo, at
No, na ang sa atin naman ang sa atin lang naman maiugnay sila.
opo, at manawagan na rin tayo. Manawagan na rin tayo kasamang G sa mga, opo, sa mga kilala natin yung gustong magpaabot po ng kahit biskwit man lang o maliit na amount na gusto pong tumulong kay Susan para sa dalawa niyang anak, pwede naman pong idalhin niyo sa Radyo Natin Guimba, opo.
Oo. Siguro hindi na lang ganon. Yung pamilya, yung pamilya niya tulungang, may pamilya naman siya dito, di ba?
Oo.
May magulang siya.
Opo, kaso nga, Ma'am G, bagong opera, hindi pa makakilos ng maayos.
Oo. O yung ano, yung tumutulong doon sa dalawang bata.
Yung asawa, live-in partner,
O siguro yun ang isang lumakad po, pwede naman eh. Pwede yon sa DSWD.
dito sa
Oo, sa
Oo, opo, opo.
MSWD, oo.
Siguro, opo, ma'am.
MSWD. Oo. Oo, hindi tayo. Para sila, sasabihin lang natin ano ang mga pupwedeng gawin.
Oo.
Oo. So ngayon, para maidugtong sila doon sa tamang agency na po pwedeng tumulong sa kanila.
Tumulong. Mm.
Total naman, nagbibigay ng mga AICS, di ba?
Mm.
Mm.
O, sa mga, lalo na sa mga distress OFW.
Opo.
Oo.
Opo.
So, yon.
Meron yun. Pupunta lang sila sa DSWD, oo.
Ayan, kung nakikinig yung pamilya ni Susan dito sa Santa Veronica, no? Yun pa pala, yung sa barangay, no?
Mm. Hingi ng tulong.
Pwedeng makipag-coordinate dyan at sa mga
Si Kap Noli.
Sino bang barangay captain ng Santa Veronica?
kabarangay naman eh. Si Kap Noli.
Oo, si Cap Noli.
Kap Noli de la
Oo,
Si Kap Noli
Cruz at
Cap Noli de la Cruz.
de la Cruz.
oo, yung mga BHWs,
Oo, si Nanay Hati, Maranyon.
oo, kahit sino sa kanila na nakakaano doon, na
Mm.
Opo.
nakakakilala at nakaka-reach out sa kanila, tulungan po natin yung pamilya ni Susan kasi si Susan ay walang trabaho sa Jeddah.
Mm.
Andun po siya sa agency.
Mm-hmm.
Gustong-gusto na niyang umuwi, kaya lang may problema siya sa kanyang amo at may problema rin siya sa agency na hindi siya maiuwi dito ng mabilis. So, yon.
Opo, opo.
Kaya umugnay na po siya sa amin. Siyempre, pangunahin ang pwedeng tumulong dyan, yung barangay. Tulungan din po natin na hanapan ng paraan, no?
Mm.
At doon naman sa pagpapaabot sa agency, ayun, tutulungan din natin i-facilitate yon para
Opo.
Mm.
makarating yung problema sa agency.
May nakausap ba tayo sa migrante?
Yung sa migrante, kakausapin pa natin.
Mm.
Mm-hmm.
Oo, kasi may migrante. Alamin natin kung may migrante Jeddah.
Sa Jeddah.
Oo.
Mm.
Mm-hmm.
Sige, okay, Leah, maraming salamat.
Yes po, maraming salamat din po.
Hmm.
Radyo Natin.